Sa himpilan ng D W R V, Radyo Veritas C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.
C M N Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Posibleng rekomenda ang pagdedeklara ng state of calamity sa probinsya ng Nueva Vizcaya dahil sa dengue. Ayon sa ulat ni Doctor Anthony Cortez, Provincial Health Officer ng Nueva Vizcaya, umaabot sa two thousand six hundred nine ang bilang ng mga tinamaan ng dengue mula Enero hanggang September two. Pito na ang namatay. Karamihan sa mga ito ay kabataan na edad dalawa hanggang labinlima at isang nasa wastong gulang. Sa Region two, pinakamataas ang probinsya ng Nueva Vizcaya na umaabot sa two hundred o two thousand two hundred sixty-four mula January one hanggang August ten. Sumunod ang probinsya ng Cagayan na may one thousand three hundred forty-two, Isabela one thousand one hundred fifty-two, Quirino six hundred eighty-two, Santiago City one hundred eighty-four at Batanes na may singkwentang kaso. May limang kaso rin na namatay sa Isabela, tatlo sa Cagayan, dalawa sa Santiago City at isa sa Batanes. Dahil sa mataas na kaso, hihilingin sa P D R R M C ng Nueva Vizcaya na pag-aralan ang posibleng pagdedeklara ng state of calamity upang uh, magamit ang pondo sa pagsugpo ng mga lamok na may dalang sakit na dengue. Patuloy naman ang mga programang sinasagawa ng mga kawani ng gobyerno para mapuksa ang lamok at malinisan ang paligid, kasabay na masinsinang paalala sa mga mamamayan para maiwasang makagat at maagapan ang mga sintomas ng dengue. Mula sa D W R V C M N Nueva Vizcaya, ito si Wilma Baliton para sa C M N Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Wilma Baliton, mula po sa D W R V, Radyo Veritas C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.